Sabi ni Pismas, Pismas, salamat ha. Shout out Kaluslos. Salamat ha sa mga Pismas. Salamat ha. Magandang gabi sa iyo dyan. Sabi ni Japan ha, Bevz Vlog, muchacha ng UK, nagsawa ka na ba sa work mo dyan? <laughs> Oh, lagi na lang sa comment section, ano? Inuunti-unti niya ko. Oh, inuunti-unti niya ko. Kilalang kilala ko yan. Alam ko ang bahay niyan. Oh, taga North Cotabato yan. Nung panahon nandoon ako sa North Cotabato, alam na alam ko yan. Ay, misisikat ka. Ay, madami dito na taga North Cotabato, ay, nung taga Tulunan, madami nakasub sa akin, ha. <laughs> Mapahiya ka. Mapahiya ka. Sabi ni Pismas, kaluslos sinulsulan ni Andrea mga viewers ni Kirat na i-report daw channel mo. <laughs> Oh, i-report daw nila, oh. Sabi na sa nakita ko yan sa live niya kanina. Oh, i-report daw. <laughs> Oh, i-report nyo na. <laughs> Magsawa kayo sa kaka-report. Nabasa ko yan kanina. Sabi ni TikTok, kahit si Andrea inggit sa mga palipad.